So, actually, malaking issue yan. When you talk about vehicular accident, so maraming aspeto kasing titingnan dyan. But basically, sabi ko nga, it is more of a presumption. Kasi yung mga example, may mga negligence or recklessness on the part of yung ating, di ba, dalawa yan eh. Yung biktima at saka yung biktima at yung nakasagasa. So, of course, yung unang question dyan would be, pag-uusapan dyan, of course, yung ating liability. So, sino ba dapat ang liable sa ating batas? So, meron kasing mga tinatawag tayong presumptions. Although, ito yung sinabi ko, sir, sa inyo na it is only disputable. You say disputable, questionable din yan eh. Kung halimbawa yan ay, when you talk about disputable, ano yan, question po yan na kailangang sagutin sa pamamagitan ng isang kaso sa korte at doon malilinawan kung yung isang tao ay meron bang pananagutan sa batas o wala. Okay, so kaya yung binigay niyong example na merong ngang siya na ngang bumangga doon. Okay, siya na nga yung bumangga doon sa isang biktima which resulted to the death of that person. So namatay siya. So syempre, yung isang namatay, <laughs> sabi ko nga, eh paano niya dedepensa ng kanyang sarili, eh namatay na nga, di ba? So kaya pagpunta ng mga person involved in a vehicular accident, pag pumunta yan sa police, ang presumption would be yung nakapatay dahil sa aksidente, siya yung may kasalanan. That is what we call disputable presumption. There is a presumption of negligence kasi nga may namatay. Okay, or merong na-damage na property. That is just a disputable presumption. And the fact na wala naman yung mga pulis doon when that accident happened, eh paano namin sasabihin na ikaw na yung may kasalanan? Eh wala na nga kami doon. Okay, so ngayon, ang presumption dahil may namatay, siya yung tutulungan ng pulis na mag-file ng case against yung gumawa ng yung isang partido. Okay, so yung tutulungan ng pulis, of course, yung biktima. So siya yung tutulungan. But then, prior to the filing of that case in court, siyempre naman dadaan yan sa mga pulis, eh magkakaroon ng investigation. Magkakaroon yan ng investigation. So mag-uusap ngayon yung mga parties involved. So halimbawa, kung iyan ay it did not result to a death, kasi yung pag-death yan, may namatay na, definitely magpa-file yan ng case in court. Para doon malinawan, hindi naman ibig sabihin na kung meron ng reklamo or kaso na na-file sa'yo in court because of that vehicular accident, hindi naman ibig sabihin or it would translate that you are already liable. Kasi nga, yun ang serbi ng korte. Siya yung magbibigay linaw doon sa isang kaso. So in that case, kasi kung hindi ka naman na-filean ng kaso sa court, naniwala na lang yung pulis.
sa pinag-explain mo. That already translate into a bias. Kasi nga, pinaboran ka na niya na wala naman siyang kaalaman doon sa nangyari sa insidente.
Ah, okay.
Yun naman yung ano natin. Okay, yun naman, sir. Kasi minsan, we automatically favor someone else. Kasi ikaw, sa sarili mo, wala kang kasalanan, pero hindi naman yan alam ng mga pulis. Hindi naman alam ng pulis na wala kang kasalanan. Eh, siyempre, bias naman sila if they would favor you automatically based on your explanation. Okay, kaya ang ending, kinakasuhan ka, but then, it does not mean na pag may kaso ka, ikaw na yung may kasalanan. Kasi if you will be able to prove it in court na wala kang kasalanan, so in the end, okay, wala rin yung kaso na yan.
Ah, okay. So, kayatna sawen, sir, tapno ti kasta haan nga maibaga nga bias iti pulis o iti otoridad nga agresponde, file la iti kaso, then idiayen nga depensa met ti bagbagi ni biktiman idiay insidente. Apo. What if no adda digiti ebidensya ni biktima, sir, especially, ammo tayo, CCTV camera. Oh, di CCTV camera. Kitang-kita nga isuna ti dimmungpar. Tapos, diay pamilya di biktima, haanna kayat makiareglo, no adda maiway ti confrontation ti opisina Traffic Division. Okay. So, mabalin, sir, nga usaren digiti kastoy. Tapno ti kasta, haan koman nga agtuloy di mipila nga reklamo kontra iti involved ti nagmaneho. Attorney.
Okay, sir. So, eto kasi, siyempre, meron ng ebidensya. But then, hindi naman yung reception of evidence and the decision will base upon the police. Kasi ang pulisya, hindi naman siya korte. Okay, kaya sa police, minsan pinag-uusapan na doon. Okay, doon sa aksidente na yon pinag-uusapan kasi for possible settlement. Okay, pag-uusapan yan sa pulisya. Pero, yun yan, sabi niyo, sir, na what if the party is not amenable to any settlement in that case? So, anong gagawin? So, siyempre, they need to file a case in court. Okay, sabihin natin, meron kang ebidensya na walang aksidente na nangyari kasi nakita nga doon sa CCTV. But then again, yung evidence mo na yon, siyempre, yun ang gagamitin mo to prove na wala kang kasalanan. Pero it's not obligatory on the part of the police to accept it and decide it immediately with that, na yung reklamo na yan, eh, sila na yung magde-decide. Hindi po pwede yon. Kasi nga ang police naman, hindi po sila korte. Okay, but then again, out of court settlement with the help of the police, kung pwede pang settle yan out of court or sa kanilang level na lang, okay lang yun. Wala naman pong problema.
Okay.
Kaya lang, you cannot force. You cannot force the other party. Kung gusto nilang mag-file ng case in court, kasi naniniwala sila na hindi nila katanggap-tanggap yung nangyari sa kanilang pamilya, lalo na kung it resulted to a death or serious damage, siyempre naman, hindi yan automatic na makikipag-areglo yan. So ngayon, mapo-force mo ba yan in behalf of the PNP, na yung PNP ang magsasabi, "Hindi, merong kasalanan, ay wala siyang kasalanan. Kasi nga, eto yung nangyari, eto yung CCTV." But then again, siguro, pwedeng i-persuade ng ating PNP na hindi na pupunta sa korte, na ipapakita yung ebidensya na yon. Kaya lang, you cannot force the party to accept that settlement kung ayaw naman niya. Kung gusto niyang magkaso sa korte, so be it.
So, nalawag, sir, haan nga dapat makialam no aniaman iti ni Apo Pulis, haan nga mabalin nga ibaga, "Basolmo ngamin." Ha? Kitang-kita CCTV, haan nga dapat nga ket aramiden ti maysa nga iti responder nga pulis no kua, sir, tapno ti kasta, attorney, nga haan nga rummuar kasi ti kunamon nga baka adda ti bias no ti maysa pamilya. Attorney, maysa pay, what if no ti dimmungpar kenka ket natay, then ti saritaan, obligarendaka nga mangted iti, let's say, amount 30,000. Obligado no kua, attorney, dagitoyen? Kasi adda kadi pagsaritaan. Mangted kay lat kastoy, tapno dikami agpilat reklamon. Natulongandakami laengen nga mangidulinen deti bangkay ti pamiliami. Kuna, attorney, please.
Okay, sir. So, when you talk about damages, di ba? Actually, tinanong yan ng isa kong estudyante na merong nangyari na, eto naman, other accident na nangyari somewhere in Cabugao. So, sabi ko, pag ganyan na merong it resulted to a death, ano daw ang basehan ng babayaran nilang settlement doon sa biktima? So, sabi ko, meron kasing minamandato ng batas na basis for the computation pag ikaw ay nanalo po sa korte. So, nandyan po yung tinatawag nating, of course, funeral expenses. So, nandyan din yung tinatawag nating loss of income or support. Kasi, siyempre, may presumption dyan, lalo na kung breadwinner yung namatay, siyempre, maraming mawawala sa kanya, loss of income na pwede niyang i-serve sa kanyang family. Or meron ding tinatawag moral damages sa pagdurusa ng kanyang pamilya. And of course, yung ating exemplary damages. So, meron din, dahil sa matinding pagpapabaya or kapabayaan o merong malisya doon sa aksidenteng nangyari. So, ito yung mga binabanggit ng batas na minamandato niyang babayaran ng yung nakagawa ng krimen doon sa biktima. So actually, ito, meron yang mga equivalent amount sa, or meron, and pagdating din sa loss of income or support, meron yang amount na binabanggit sa batas. If I remember it right, yung ating pag it resulted to death, automatic na yung namatay, 100,000 na yon. So, meron pang computation at the loss of income. Paano kung yung napatay ay isang personalidad na meron namang kakayanan? Okay, so yung income niya all throughout, kasi may computation yan eh. 80 years old yata yung age ng basic age ng isang individual, ima-minus mo yan sa kanyang present age. Yung taon na siya ay mabubuhay, ko-compute mo ngayon sa kanyang monthly income. So, i-multiply mo yan, so yun ang babayaran mo. So, yun na, ganun kalaki. Kaya minsan, di ba, yung mga nagtatanong tungkol dito, hindi siya as easy as what we think na dahil namatay, yun na lang ang babayaran mo, yung kanyang funeral expenses. Hindi po ganun. Meron po yung computation na minamandato sa ilalim ng batas. Kaya lang kasi, at times, meron tayong mga out of court settlement. Hindi na dumaan sa korte na settlement, bahala na yung partido kung how will they settle it. Pero it is not always na you are amenable to that agreement. So ang ending, pinapadaan yan sa korte. Lalo kung yung offer naman ay masyadong mababa doon sa expected. Okay, so minsan napaka-importante na you have to be guided with a lawyer para makuha nyo yung tamang compensation, okay, for the loss, lalo na if that resulted to a death.
Okay, so agdepende iti korte. But ti kuna, attorney, nga dapat deti kasunduandan iti or katulagan deti PNP tapno haan nga dumanon koma iti korte. Attorney, maysa pay nga senaryo. Dua nga tricycle nagdinungpar. Diay maysa nga tricycle, awan driver's license na. Although, diay awan driver's license na, isu ti biktima, attorney. Kasi dita no pagapaan pay no dadduma nga basol mo, awan pay driver's license mo, apay nga agmaneho ka. Liable ka no, attorney, ni awan driver's license na, although isu da dinungpar na, attorney.
Okay. So, kasi when you talk about driver's license, kasi that would constitute already non-compliance of the requirement of the law. So, siyempre, kung wala kang lisensya, it means hindi ka otorisado na mag-drive ng isang sasakyan. Gaya yan, tricycle driver siya. So, expected na you have to conform with the requirements of the law. Kaya nga yung that there is what we call violation na doon. So, the presumption is that pag ikaw ay hindi otorisado sa batas, Ang presumption naman lang yon, that is a disputable presumption na ikaw yung may kasalanan kung bakit nagkaroon ng aksidente. Because you are driving without license, di ba? So, yun ang presumption. But then again, you can always prove naman yan in court if you exercise extraordinary care. So, depende na sa presentation mo ng evidence. Yun nga yung sabi ko, that is just a disputable presumption. When you say disputable, pwede mo ring questionin yan sa court. Okay, sabihin natin na wala akong lisensya, pero I observe extraordinary care when it comes to driving. So ngayon, patunayan mo yan sa korte. Pero sa ilalim ng ating batas, pag sinabi natin disputable presumption, ikaw yung talagang tinuturo ng batas na may kasalanan kung wala kang compliance, okay, sa mga regulations. Like yan, required tayo na kumuha ng lisensya sa ating pagmamaneho at wala kang lisensya.
Okay. So para kadagiti, attorney, basol latta diay awan driver's license na, although uray isu dati
That is just a disputable presumption. Yes, sir. Disputable lang yan. Yan kasi ang parang default na ikaw yung may kasalanan. Kasi nga, di ba, kaya nga kumukuha po tayo ng lisensya or authority coming from the government kasi meron tayong kapasidad na mag-drive. Okay, para to prevent the occurrence of accidents. Eh ngayon, ikaw hindi ka kumuha ng lisensya mo. So meaning you are not authorized, you are not allowed by law. Bakit ka nag-drive? Okay, in the first place, eh, hindi ka nga pala pinapayagan ng batas kasi nga wala ka ngang lisensya. But then again, that is just a disputable presumption. Pwede mo rin yang depensahan pagdating na sa korte if you prove extraordinary care sa iyong pagdodrive.
Okay. Even ano, attorney, kasi masansan no ka, dagiti na-encounter ko, damo dagiti mangibaga nga uray awan lisensiana, ngem isuna ti dinungparyo. Ti violation na, driving without license. Isu met citation ticket. But dayta luganna, patarimaanmo nga sika ti dimungpar. Okay lang met no kua met kadiay, attorney. Kadiay ti masansan nga ma-encounter ko no kua, attorney.
Okay, so kaya lang kasi yung mga ganitong question, we have yet to see a decision by the Supreme Court na nagbibigay liwanag sa ganitong mga sitwasyon. Kaya lang kasi, ang nangyayari most of the time, kung may mga ganitong pangyayari at sa daan, eh, these are settled out of court. So, hindi na yan kasi umaabot sa korte. Kaya kami rin, hindi rin kami makapagbigay linaw tungkol dyan kasi nga hindi naman umaabot na sa korte. Okay, so if you settled amicably between the two of you, okay, so yan ay isang agreement between the two of you, out naman na kami dyan. Okay, wala na yung batas dyan kasi nga you have settled that issue between the two of you out of court.
So, the best, dapat ag-secure ka driver's license bago ka mangiggam ti manobela.
Basically. Yes, yes, sir.
Okay, attorney, lastly, maysa pay nga senaryo. Iti national highway, dumaliasat ti maysa nga individual. Haan nga yan ti mismo nga pedestrian lane. Na, but kadita ta, masansanay wenno kuan, attorney, nga dagiti daldaliasat latta nga madungpar, then liable latta wenno kuan, di nakadimungparen, attorney. So, para kadakayo, at makita yung senaryo dito, at makita tayo nga ayan ti kimbasol, kin-liable, attorney.
Okay, sir. So, eto yung punto kasi dyan. So, whether you are a pedestrian or ikaw yung nagda-drive or ikaw yung driver ng isang sasakyan, ang presumption kasi dyan, who of you is in violation of the law. So, kung sino yung may violation between the two of you will be the one presumed to be negligent. Okay, yun ang presumption ng ating batas. Kung sino yung may violation, traffic violation, halimbawa ikaw, eh, dumadaan ka doon sa, hindi ka dumaan sa pedestrian, eh, yung isang sasakyan naman, nasa tamang linya naman siya, eh, walang pedestrian, tumatawid ka pa rin. Okay, so who is in violation of the law? So, yung kung sino ang may violation, siya ang presumed na mayroong liability. And of course, eto na naman, doon na naman papasok yung anggulo na kung it would result to the death of that person, so another angle na titingnan. Kasi kung yan ay nagresulta sa pagkamatay ng isang individual, siyempre ang tingin ng ating mga law enforcers dyan, kung may namatay, siyempre hindi naman niya pwedeng depensahan yung sarili niya kasi namatay na siya. So ngayon, ang presumption, okay, that death of the victim, yung mayroong kasalanan dyan would be the one who caused the death of that victim. Okay, so yun ang mga surrounding circumstances that would arise to that particular case. Kaya hindi naman natin pwedeng sabihin na siya na yung may kasalanan, etong sasakyan na to, kung siya naman ay sumusunod sa batas. Eh, hindi naman pwedeng automatic na sabihin natin na wala ng pananagutan ng driver doon sa biktima kung it resulted to the death of the victim. Okay, kasi parehong merong presumption doon. Kasi kung yan ay biktima, namatay, so ang presumption, because of the death, may kasalanan yung driver. Pero yung driver naman, pwede niyang i-counter yan by saying na ako, nasa tama naman ako, eto yung pruweba ko. So, kailangan niyang patunayan yan sa korte. Okay, so yun naman ang nakikita ko dyan na anggulo. Although it depends. Kasi case-to-case basis naman yan, sir.
Okay, Attorney, maraming salamat kadaytoy nga oras manen nga nakinuman istasyon ni Bombo Radyo. Ammok nga dagiti nalawlawagan kadagiti tatta nga van, especially iti kastoy nga sitwasyon iti maaksidente, nangruna no awan Attorney.
Yes, sir. Pero ano pa rin, Drive safely pa rin, drive safely. Kasi ewan ko nga kung bakit, ano bang pinagmamadali ng mga tao minsan eh. I really don't get it. Kasi imagine mo yung seconds lang. Sabi ko nga sa sarili ko na, di ba, kung late ka, oh, di late ka kasi next time siguro agahan mo. Huwag yung, di ba, you use the road para to resolve your problem na po being late or tardy, di ba? Kung nalilate ka, eh di agahan mo, ikaw mag-adjust. Hindi yung mga tao sa paligid mo mag-adjust, eh dadaan mo yan, resolve mo yung problema na yan pagdating sa daan. Okay, so mabilis ka, so you are in violation, at baka magkakaroon ka pa ng mga ganyang aksidente na mapapanagot ka, so mas malaking problema. So bottom line, drive safely.